Ayan po guys, at inayos po nila guys yung lambat po namin pong gamit at warak-warak na po yung ibang parte po namin lambat. Ayan po guys. Ito lang guys yung mga paghahayuma po nila ng lambat. Mga expert lang po nakakagawa po ng ganito. Kung ano po ay makakagawa na po talaga sila ng lambat.
Pwede na!
Yan po yung sa amin ng paghahayuma po. Ayan, ito naman po guys si Paibinan po. Ito po lagi po yung naghahayuma po ng aming lambat pagka po nawarak po yung aming lambat. Guys, kung mapapansin nyo guys, ito ay may malaking mata. Ito po, ito may sukat po ito. Ayan po. At yung kay Maestro naman po ay pino po yung mata nun. Medyo maliit po. Ganyan lang guys yung mga paghahayuma po nila ng aming lambat.